Gutom na mo? <laughs> Lagi, lagi. Ito yung pakain ko sa kanila mga kababoy. Oh. Pre-starter na Bimig Premium. Tapos, binababad ko yung feeds. Saka ko ipapakain sa kanila. Yun, ganun sila kalakas kumain. So, ganun na sila kalakas kumain. So, 1 week na sila mula nawalay. So, nagiging bansot na sila simula nung winalay ko sila. Mga ilang araw, nagtae kasi yun sila. Nung pinakuha na natin sila sa buyer natin, biglang nagtae doon sa kanila. Kaya sabi ko, isauli na lang. At nagtae na rin yung dalawa. Tapos hanggang sa sila na lahat nagtae. Hindi ko naman sila ginamot, hindi ko sila pina-injikan. Hinayaan ko lang yung pagtatae nila kasi kumakain naman sila. Pero ito na nga yung naging resulta nila, nagiging silang bansot. Nakaranas sila ng pagtatae tapos hindi natin sila ginamot, nagiging bansot yung katawan nila. So mula walay, hindi ko pa to sila na purga kasi nga yung time sana na dapat ipurga ay pinakuha ko na sila sa buyer. Tapos pagdating doon sa nakabili nito, hindi din sila napurga doon kasi pinasauli ko kinabukasan. Tapos yung naiwan dito na dalawa, hindi ko rin to napurga kasi pinainchikan ko rin to ng antibiotic. Dahil dito, katulad ditong isa na to, hanggang ngayon namamaga pa rin yung mga ano niya, yung mga paa niya, katulad ito, namamaga pa rin. So nakakalakad na rin naman siya, malakas na rin yan siya kumain. Pero namamaga pa rin kasi nagka-arthritis to siya. Bali dalawang peraso to sila yung naiwan dito, hindi ko naibenta ng mga biik kasi nagka-arthritis. Pero ito siya ang talagang malala kasi hanggang ngayon hindi pa rin ganun ka stable yung paglalakad niya, yung pagtayo niya, tapos namamaga pa yung mga joint niya. Ayan. Bale, hindi ko talaga to naalagaan masyado itong mga biik ko na to. Parang hinahayaan ko lang. Ang basta sa akin, pag kumakain sila, okay na rin yun. Total, hindi ko na rin naman sila ibebenta. Parang aalagaan ko na lang to sila. Pag may maghanap ng panglechon, ay ibebenta natin panglechon. Pero pag fattening, dahil natamaan na talaga yung ano nila, na paglaki nila, parang baka hindi na rin ito maganda gawing fattening. So, panglechon na lang talaga yung gagawin natin dito sa apat na to. Kasi talagang bansot na talaga yung mga biik na to. 10 days na pala, 10 days na to sila mula na walay.